Hello mga kakusina! Welcome back to me! O, diba? Business is booming! <laughs> Charot. Utang is booming! O, diba? <coughs> Sorry na kasi nga itong ubo at sipon niya galing pang Pinas, o, diba? Nang ano pa, binitbit pa talaga niya dito, diba? Kaya ito, mag-bake na naman si Inday Jennifer kasi nga nadagdagan naman ang kanyang mga kautangan. Kailangan na naman natin kumayod para may mga pangbayad tayo. Kaya paalala pala sa aking mga suki na ang mga papresyo po ay iba na. Kaya kailangan po natin magtanong, baka kayo ay magulat at manlaki ang mga mata dahil iba na ang papresyo. Kasi nga, nasa sa inyo naman yun kung ituloy pa or hindi na. Kasi nga, salapi nga po ninyo yun. Kasi nga, tiniis lang talaga ni Inday Jennifer nung last year. Hindi na talaga kaya ni Inday Jennifer yung mga pagmahal na mga ingredients, di ba? Alam na naman, nagtitinda si Inday Jennifer para kumita. Hindi naman siya nagtinda para pang charity lang, di ba? Ano yun? Itulog natin yun, no? Di ba? Kaya ito, di ba? Ay, yung ano pala dito si Ubi Bread at saka si Pan de Coco ang mga pa-order dito. Kaya salamat, salamat. Ito po ay araw ng Thursday. Iba naman sa araw ng Friday. Kaya salamat, salamat sa aking mga suki na patuloy pa rin kahit nawala tayo ng 35 days. 35 days lang naman, hindi naman isang taon yun. Kaya kailangan na natin kumayod-kayod uli para sa ekonomiya ng bansa. Kasi nga naghihirap na yung sobrang liit-liit na talagang kumakapit ng credit card niya kung ala, over the limit na, over the counter. <laughs> O, di ba? Nalikaya naman siya kay bago-bago. Kasi nga nung sa Pinas ako, ang tamad-tamad ko mag-Facebook. Eh, ano lang, mag-post, tapos gano'n na. Kasi nga yung wifi ng Pinas, gumagapang-gapang. Nako. Ewan ko na lang, kailan kaya magbabago yung Pinas? <laughs> Hindi pala magbabago yung Pinas kasi nga, more on suyop-suyop din sila, di ba? Sana all na lang talaga suyop-suyop sa lahat ng kanto-kanto. <laughs> So, ayan lang naman ang chika na Inday Jennifer. Salamat sa pagtanaw. Hangtod sa sunod, babu. Mama chup chup mo enjoy. Bye. I love you all.